Ginalantaw-lantaw ko mo, kusog-kusog ang hangin, kasi wala akong tukisong ba.
Gani ang pasagangin na gani.
Lantaw ko tong ano, buho dito. Ay manatarog, ah, ayos lang.
Hindi naman, hindi naman matuki siguro.
Hindi. Eh, nakadikit siya sa duta eh.
Oo. Ayan. Ayan guys, umuulan ngayon guys. Kaya patuloy kahit na umuulan ay mapapansin ninyo ay protektado po ang ating uh, binibilad, no? Yan, no? Tingnan niyo, basang-basa sa babaw. Masama ang panahon guys, pero uh, patuloy yung drying natin ng ating palay, hindi po siya masisira. Yan. Yan, di ba? Ang galing. <laughs> Protektado ang palay natin laban sa ulan. All weather condition, pwede ang technology na yan. Hi guys! Kumusta po kayo dyan? Uh, ngayong uh, episode na ito guys, ay may idea po ako na ibabahagi sa inyo. Kasama ko po si Kajiji, yung doon sa kabila. Uh, dahil sa para, palaging nababagyo at laging umuulan at timing talaga na walang uh, available na dryer sa area namin, at kanina nag-harvest ako ng aming palay. Ngayon, uh, para kahit umuulan makakapag-dry po tayo, ay bumili po ako ng trapal na twenty meters. Tapos ang kanyang width ay uh, nasa twelve feet, nasa four meters. Then, uh, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga diskarte namin ni Bro Gigi para na at least madry namin itong aming pangkonsumo na seventeen na sako. No, pangkonsumo ito para sa uh, pagkain. <clears throat> seventeen na sako na palay. Na tapos tingnan natin kung ilang araw bago siya mag-dry. Uh, okay? Abangan nyo guys. Ayan po, ayan yan. Uh, ten meters po ito siya guys. At para mapapatunayan, ibubuksan po namin ng Kajiji. Ito, ito guys, oh, yan yung palay sa loob.
Kasi laging umuulan kahit gabi ay protektado po siya at madadry po natin. Ayan o, seventeen na sako yan. Uh, dapat sana ay transparent yung gagamitin namin. Pero dahil sa uh, ang available guys ay uh, itong trapal lang. Ito lang muna. Uh, nilagay namin yung seventeen na sako na palay. Then ayan. Tapos yung bawat dulo niya guys ay nilagyan namin ng mga pang ano, yung pampabigat diyan sa gilid para yung hangin ay hindi makakalabas. Then ngayon, ito na. Taran! Ayan, meron po siyang uh, forty-eight volts D C, uh, A C na blower. Uh, sa halip na gagamit po tayo sana ng solar, dahil yung kung ano yung available natin, ito ay isang exhaust fan na ginamit ko. Ito yung inlet ng hangin. At saka ang buga niya papasok. Kaya lumulobo po guys yung ating uh, trapal. Uh, napapansin niyo, lumulobo. Yan. Tapos siyempre, uh, ito yung idea na nakita namin sa uh, Duhali, Duhali. Uh, na isa sa mga kasama natin sa N G O, sa R D S, na bumili sila ng two hundred fifty worth of uh, solar dryer, no? Uh, solar, ano ba yung tawag doon? Yan, kita nyo guys, lumulobo. Ibig sabihin, pumapasok yung hangin. Then pagkatapos, ipapakita ko sa inyo sa unahan habang lumulobo yan siya guys. Ayan siya, no? Yan, itong mga gilid nito guys, uh, pinulupot lang namin tong kanyang pinakadulo para hindi na makalabas yung hangin dito sa giliran. At meron po siyang isang exhaust, no, na, na area. Ang, ang kanyang exhaust ay dito guys. Ito na. Nakikita nyo ito, maliit lang. Ayan. <laughs> Ang galing naman ito. Kaya ito yon, uh, nilagyan namin ng uh, uh, plastic dito.
Mineral water.
Tapos kung papakita namin sa inyo na talagang lumalabas yung hangin dito guys. Ayan si Kajiji, kasama ko. Tingnan nyo guys, oh. Ah. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Ayan. Oh, <laughs> lumulubo siya guys. Yan, yan, yan. Yan. Tapos ito guys, ang lumalabas na hangin dito ay mainit, warm air.
Warm.
Kaya ibig sabihin, yung moisture ng <clears throat> ng palay doon sa loob ay binublo palabas rito. At saka uh, siyempre unti-unti siyang madry. Kahit gabi, araw at gabi, kahit umuulan, walang problema. Hindi na po siya mababasa ng ulan at hindi na rin po siya uh, masisira. Dahil nga po ay meron na po siyang ventilation at saka yung init na mapoproduce ng sikat ng araw kung sakali dyan sa ibabaw, yun yung magmo-moist sa kanya. Then ang gagawin namin, bubuksan lang namin dito sa gilid, tapos ukay-ukay na lang. At uh, titingnan natin kung ilang araw po siya guys ma-dry. Oo, na pwede nang mapagiling, no? Kaya lumulobo po ngayon ang ating uh, tunnel type na uh, dryer. Okay? Yan yung sa mga sa mga namomroblema yan ng dryer dyan, at saka pang kahit na pang backyard lang, pang konsumo ng ating sa pa, ating bahay, yung mga palay natin, pang binhi. Yan, para hindi masira yung inyong palay, ganito yung style. D I Y tayo guys. Ano bro, effective? <laughs> Nilagyan namin ng uh, uh, yung blower ay meron po sang yero para sakaling umulan ay hindi mababasa tong ating blower sa loob. Kaya makikita ninyo may ano na oh, basa-basa na, tumutulo-tulo na yung ulan. Kaya kailangan po talaga na may ganito tayo guys para uh, masuportahan po natin yung ating uh, uh, mga binhi or palay na hindi masisira dahil sa kakulangan ng init o dryer, sikat ng araw kulang. Ito yung sikreto guys. Ayan.
Maaaring solusyon.
Ito yung bright solution. At naka-connect lang po ito guys sa aming uh, office sa utility dyan sa Agriclinic natin. Ayan po, oh. Yan. Tinabunan lang din para hindi mas pasukan ng ulan. Ayan. Ayan. Naririnig niyo. Ayan oh. <laughs> Yeah. Napaka ano ng lobo niyo bro. Ano bro? Anong masasabi mo bro?
Ayos.
<laughs>
Pero yung final natin ito, yun ang abangan nila.
Ang final kung ilang araw bago siya ma-dry up or ma pwede nang ipagiling, no, yung uh, magandang uh, uh, pagkaka-dry nitong ating uh, uh, D I Y uh, tunnel dryer. Pero hindi lang natin makikita sa loob guys kasi itim eh. Dapat transparent nga yan eh. Pero sige lang, okay lang yan. Part, la, part yan ng diskarte. Diskarteng malupit. Okay?
Para ano to?
Ayan, yung patunay na seventeen na sako yan na palay ang inilagay natin dito sa ten meters na trapal at saka yung kanyang width ay nasa twelve inches.
twelve inches, twelve feet.
Uh, twelve feet pala, twelve feet. twelve feet. Pasensya na guys. <laughs>
May bala.
Ayan o. <laughs> Yan yung exhaust niya guys. Yan, ilalagay natin yung pinaka ano, makikita nyo yan na talagang may lumalabas dyan na hangin. Mainit na hangin. Yan, yan, yan. Gumagalaw siya. Ayan, oh. Yan, oh. <laughs> Yan. Ibig sabihin, ayan na yan. May lumalabas talaga na hangin na mainit, na ma warm air mula doon sa loob. Kaya pagka uminit ito bukas, ang sikat ng araw, mas mainit ang ilala.
Init dito?
Wala tayong temperature, ano, thermometer, ano?
Wala.
Kung may thermometer sana tayo, at saka yung moisture, ano, meter, ay pwede natin masusukat kung gaano <laughs> lumulubo talaga, ano?
Init? Binibigay dito. Oh.
Lumalabas dyan.
Oo. Nakita yung clip. Kung may clip. Ulitin ka rin eh.
Yan.
Ha? Yeah. Ay!
Sungaw. Okay guys, yon. Kaya abangan po ninyo ang update nitong aming, aming ano, D I Y na tunnel dryer. Ilang araw ba to madry? At uh, gaano ba kaganda itong ganitong strategy ng ating uh, uh, drying technique. Hindi lang nakikita. Okay, bye-bye guys. Okay. <laughs> Yan kami.
Bye.